Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Linggo, September 15, 2024. Para sa mataong Aries, muling babalik ang lakas ng iyong kapalaran at ang sinumang magtangka na ikaw ay kalabanin, masusumpungan nila ang kanilang sarili ng sugatan. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 23, 31, 40 at 44. Para sa mataong Taurus, natutuwa sa iyo ang langit dahil sa pinapakita mong kakaibang kabaitan sa iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 21, 28, 34 at 41. Para sa mataong Gemini, kahit seryoso ka, haluan mo ng saya ang pananalita at kilos mo. Kapag ginawa mo ito, magugulat ka dahil mapapasayo ang nakakatuwa at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 16, 19, 29, 33 at 36. Para sa mataong Cancer, limitahan mo ang iyong pagkilos. Ang ibang bagay na walang kaugnayan sa iyong pangarap ay huwag mong tutukan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 11, 15, 23 at 38. Para sa mataong Leo, gumawa ka ng maganda para makaani ka rin ng maganda. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 16, 20, 37, 40 at 45. Para sa mataong Virgo, alisin mo ang pangamba at huwag kang mabuhay sa pag-alala. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 14, 28, 33, 41 at 44. Para sa mataong Libra, dumating na ang maswerte mong araw. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran sa araw na ito. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 17, 20, 24, 36 at 39. Para sa mataong Scorpio, kung ano ang maganda sa paningin, yun ang iyong gawin. Hindi ka dapat maimpluwensyahan ng ibang tao, lalo na sa pagdidesisyon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 19, 27, 35 at 38.
Para sa mga taong Sagittarius, hindi ka pwedeng huminto, pero pwede kang maglibang at mamasyal. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 13, 18, 22, 28 at 34. Para sa mga taong Capricorn, magpaturo ka sa mga taong mas marunong sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 17, 21, 25, 33 at 35. Para sa mga taong Aquarius, masasayang pangyayari ang mapapasayo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 26, 28, 36 at 45. Para sa mga taong Pisces, dapat kang pumagitna sa mga taong hindi magkakaintindihan. Gamitin mo ang likas mong talino para maayos ang gulo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 25, 30, 37 at 40.